Parang kailan lang nasa kamay ni Jesus pa kami nung anak ko. Ngayon nasa realidad na ng buhay muli. Kung ako lang tatanungin, parang ayoko pang bumalik dito sa Maynila eh. Kaya lang, wala na talaga. Alaala na lang uli ito. Alaala na inirecord ko rito sa YouTube channel natin. Ang makapag-travel sa Lucban, Quezon kasama ng nanay, pamangkin at ng anak kong si Nigel. Gustuin ko mang pigilan yung oras sa mga sandaling ito pero hindi talaga po pwede. Kailangan nang bumalik dito sa Maynila. Kaya alaala na lang talaga ang mga tanawing ito na pinagmamasdan ko ngayon habang ini-edit na nakakapagpasaya, nakakapagpalungkot. Alam mo na yung damdamin ng bilang isang uh, magkakalayo na kayo ng mga mahal mo sa buhay, nanay, tatay, pamangkin, kapatid. Kaya ganun. Kaya ngayon habang pinagmamasdan ko, masaya na malungkot. Minsan parang ayaw mo nang matapos yung ganitong sandali. Kaya ako lang naman i-record to uli ngayon kasi yung tatay nga ng kababata ko ay yumao na. Kaya ako nagpapasalamat ako sa Panginoon at nakakasama ko pa yung mga magulang ko ng ganito. Kahit madalang kami magkita. Kaya masaya. Hinugot ko uli ito para may record. Uh, makasama ko sila sa ganitong lakaran dahil birthday nga ni nanay, seventy years old. Nakakain dito sa Buddy's Restaurant. Masaya. Masaya na malungkot. Kaya ayun. Yung buhay kasi napakaiksi lang eh. Kaya kung makakasama natin yung mga mahal natin sa buhay, gawin natin habang malalakas pa tayong lahat. Kasi hindi mo na magagawa ang mga ganitong bagay kapag huli na ang lahat. Kaya hanggat may panahon, go lang tayo ng go. Basta may budget. Time talagang meron naman eh. Kaya lang, paglaanan talaga natin ng time ang bawat natin mahal sa buhay na makasama sa ganitong mga okasyon. Mahalaga ang buhay habang nariyan pa sila. Mangyari kasi, kaya ako ganito ngayon, yung tatay ng kababata ko, si Tatay Leo Norombaba, sumalangit nawa ang kanyang kaluluwa, ay wala na. Kaya ako, papasalamat talaga ako at nakasama ko pa yung mga magulang ko dito ng araw na ito. Kaya pinagsama-sama ko na. Panoorin nyo man o hindi. Minsan sarap talaga rito sa Majayjay, Laguna. Ang daming libre.
Ano? Sarap pag nandito ka sa Laguna. <laughs> Ang daming libre.
Kaya pinaghahatian namin yung uh, Lucban sa Tagalog ay sa Maynila ay suha. At to, ang magandang uri ng rambutan.
Hmm. O te, wala ka eh. Oh, dami rambutan oh.
Napakasarap ng rambutan.
Suha, oh.
Ano naman nasa ilalim?
May lan may lansones pa doon. Yan.
Ayan. Namimili na yung bunso ko. <laughs>
Pili niyo.
Uh, ayan, tingnan mo kanina, kakakain ko lang ng papaya. Ayan, nasa basura na.
Hindi, hindi nyo rin rambutan.
Oo, oh, na.
May plastic pa ba dyan?
Eto, Sep.
Okay na to.
Ayan na yung sa atin. Mm-hmm.
Ayan, kumuha na kayo dyan.
Ayan na.
Kain pa ng paniki.
Tama-tama, nakakain na ako. Ayan. Nananghalian na kami.
Yata.
Eh, kasi pupunta pa kami doon sa kaibigan ko eh.
Ayan.
Nakakaya hindi dumaan doon.
Ayan na yung kay Che. Ano, ano yung binigay? Ayun yung kay Che Lasones.
Lansones. Ganda pala ng Yay!
So, ayan na. <laughs> Kanya-kanyang dakot. <laughs>
Samantalahin. Ah, akin na, akin na, akin na.
Ganda, napakaganda rambutan.
Ganda.